Magandang araw mga karelasyon. Alam nyo ba, kapag may uh, isang lalaki na may gusto sa isang babae, pero hindi niya ito kayang sabihin ng diretso, madalas ay lumalabas na lang ito sa mga kilos niya. Sa totoo lang, minsan weird pa nga ang mga kilos o behaviors nila. So sa video na ito, pag-uusapan natin ang mga weird behaviors ng isang lalaki kapag uh, secretly may gusto siya sa iyo. So wag na tayong magpaligoy-ligoy, ating alamin. Number one, nagiging seryoso at tahimik siya. Kapag kasama niya ang barkada, madaldal siya, masayahin, at uh, halos hindi mapigilan ang uh, kakulitan. Pero kapag ikaw na ang kaharap, bigla siyang nagiging tahimik. Bakit kaya? Dahil kapag gusto ka ng lalaki, nagiging conscious siya. Hindi na siya basta-basta nagsasalita kasi natatakot siyang magkamali. Iniisip niya na baka may masabi siyang mali at mawalan ka ng interest. Ito ay tinatawag na heightened self-awareness. Ibig sabihin, mas aware siya sa bawat kilos at salita niya kasi ayaw niyang mapahiya sa harap mo. At ito ay nagreresulta sa pagiging tahimik, seryoso, at minsan awkward pa. Pero tandaan, hindi ibig sabihin nito na hindi siya interesado. Ang totoo, kaya siya tahimik ay dahil sobra siyang interesado sa iyo at ayaw niyang masira ang impression mo sa kanya. Number two, nagyayabang o nagmamalaki siya. Kabaliktaran naman ito ng uh, pagiging tahimik. May uh, ibang lalaki na kapag crush ka nila, nagiging mayabang. Ipinagmamalaki nila ang mga achievements nila kahit minsan maliliit lang. Halimbawa, ipinagmamalaki niya na siya ang pinakamagaling maglaro ng basketball. O kaya naman, sinasabi niya ang tungkol sa trabaho niya na madikit siya or paborito siya ng kanyang boss. Ginagawa niya ito hindi dahil mayabang lang siya sa tunay na buhay, kundi dahil gusto ka niyang ma-impress. Ang weird kasi kahit sa mga maliliit na bagay, pinapalaki niya para lang makita mong oh, special siya or angat siya sa iba. Sa ugali nito ay uh, insecurity at desire for approval ang gusto niyang makamit. Gusto niyang makuha ang validation mo. Gusto niyang mapansin mo at maramdaman mong iba siya sa lahat ng iba pang lalaki sa paligid mo.
Number three, hindi ka sinusubukang halikan. Normal na iniisip ng karamihan, kung gusto ka ng lalaki, dapat pursigido siyang humalik o gumawa ng mga physical moves. Pero may mga lalaki na kabaliktaran. Kapag may gusto sila, lalo silang nagiging maingat. Kahit may pagkakataon na pwede silang humalik, hindi nila ito gagawin. Kasi natatakot sila sa rejection. Ayaw nilang masira ang magandang samahan ninyo. At minsan dahil mataas ang respeto niya sa'yo. Para sa kanya, baka isipin mo na bastos siya o sinasamantala mo ang pagkakataon. Sa madaling salita, kung hindi ka sinusubukang halikan ng isang lalaki, minsan hindi ito dahil wala siyang gusto, kundi dahil gusto ka niya ng sobra-sobra. Nag-iingat lang siya. Number four, paulit-ulit o parang scripted ang mga banat niya o diskarte niya o approach niya. May mga lalaki na kapag crush nila ang isang babae, nagiging paulit-ulit ang kilos nila. Halimbawa na lang, ang laging tanong sa'yo ay, kumain ka na ba? Kumusta ka na? At araw-araw, yun din ang laging tinatanong. Bakit kaya? Kasi nahihirapan siyang mag-isip ng bago. Natatakot siyang mag-open up ng mas malalim na tanong dahil baka isipin mong masyado siyang mabilis o advance. Kaya para safe, nagiging eh, maingat o parang scripted na ang mga sinasabi niya. Hindi ito dahil boring siya, kundi dahil gusto lang niyang magkaroon kayo ng interaction sa kahit anong paraan. Para sa kanya, kahit eh, paulit-ulit na ang tanong, basta nakakausap ka, masayang-masaya na siya at panalo ang pakiramdam niya. Number five, iniiwasan niyang tumingin sa iyong mga mata. Nakakagulat ito kasi iniisip ng iba, kapag gusto ka ng lalaki, tumititig, tumitingin siya ng diretso, mata sa mata, eye to eye. Pero may mga lalaki na sobrang naiilang na tumingin sa iyong mga mata. Kapag titignan ka niya, mabilis niyang iniiwas ang mata niya. Bakit nga ba? Kasi feeling niya, mahahalata mo agad ang nararamdaman niya. Ang tawag dito ay intimidation effect.
Masyado siyang naaapektuhan ng presence mo, kaya hindi na siya makatingin ng diretso. At kung tumingin man siya, mararamdaman mo na awkward ang kanyang itsura. Pero kapag hindi ka nakatingin, tsaka siya tumitingin sa'yo. Number six, nagiging clumsy o marami siyang palpak kapag kaharap mo siya. Kapag nandyan ka, mapapansin mong para siyang uh, biglang nagiging clumsy, nagiging awkward, natatapon ang mga hawak, o nabubunggo ang mesa, o kaya nauutal magsalita. Ito ay dahil sa nervous energy. Ang utak niya ay sobrang busy kakaisip kung paano ka mai-impress, kung ano ang mga gagawin niya. Kaya naaapektuhan pati ang mga kilos at body coordination niya. Kaya minsan, kapag napansin mo laging may maliliit na kapalpakan kapag nandyan ka, huwag mong isipin na careless siya. Baka dahil lang kinakabahan siya, ninenervyos siya, kaya ang mga kilos niya ay nagiging ganyan, nagiging clumsy. Number seven, nang-aasar siya na parang bata. Kapag gusto ka ng lalaki, minsan bumabalik siya sa childish behavior, nang aasar, nang gagaya, o gumagawa ng jokes na minsan paulit-ulit na lang. Pero tandaan, hindi ito yung bullying, okay? Ang pang-aasar niya ay may halong sweetness. Gusto niyang mapansin mo siya at ito ang pinakamadali niyang paraan para mag-bonding kayo. So, ayan po mga karelasyon, ang mga kakaiba o weird na pag-uugali ng lalaki kapag may lihim na gusto sa iyo. So, sana ay nagustuhan nyo ang ating topic for today. Next story time. Don't forget to subscribe.